Itong mga talatang ito ay isang patunay may mga maling aral at maling tagapagturo, maling mga payo at higit sa lahat aral pala ng demonyo. Guys, kaya pag-aralan natin ang salita ng dakilang Diyos, magbasa mga saliksik ng Bible upang di tayo madaya ng kadiliman na si Lucifer ang demonyo, na nagtuturo ng mga maling aral, maling pananaw, maling pag-unawa at huwag tayong manatili sa mga aral ng kadiliman. Malinaw ang sinasabi ng banal na espiritu na sa mga huling araw tatalikod ang iba sa pananampalataya nila sa Diyos. Susunod sila sa mga mapanlinlang na mga espiritu at itinuturo ng mga demonyo. Ang mga aral na ito ay itinuturo ng mga taong mandaraya, sinungaling at walang konsensya. Ipinagbabawal nila ang pag-aasawa at ang ilang uri ng pagkain, kahit na ginawa ng Diyos ang mga pagkaing ito para tanggapin ng may pasasalamat ng mga mananampalataya at nakakaalam sa katotohanan. Lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti, at dapat walang ituring na masama kung tinatanggap ng may pasasalamat, dahil nilinis ito ng salita ng Diyos at ng panalangin. Unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 5. Guys, naway patuloy tayong magbasa at makinig ng mga upload natin ng mga talata upang hindi tayo mapabilang sa kanila, tayo mismo ang magtuklas kung alin ang tamang aral ng dakilang Diyos na si Jesus Christ. Tigi guys, maraming salamat, God bless you all.